Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Seminarian Brandon J. C. Luz.
At ako po si Seminarian Louis Carmelo Hicole.
At ipepresenta namin sa inyo ang aming performance task sa Araling Panlipunan, ang ebolusyon ng tao.
Saan nga ba nagmula ang mga tao? Ayon sa teoryang creationist bantay sa banal na kasulatan, ang daigdig at ang sinisikpob ay nalikha ng Panginoon. Inihalad sa talata na Genesis na ang mga tao ay nalikha ng Diyos sa ika-6 na araw matapos likhain ang mga hayop at kalawakan, katubigan at kalupaan. Ang tao ay nalikha niya ayon sa kanyang wangis upang magsilbing tagapag-alaga sa kanyang mga nalikha.
Tunay ngang nakamamangha kung pagbabatayan lamang natin, Semicole, ang teoryang creationist. Ngunit ang teorya ng ebolusyon na iminumungkahi ng mga siyentista na nagpapahayag na ang tao at iba pang mga nilalang na may buhay ay produkto ng mahabang proseso ng natural na pagbabago. Ang pagbabago ng kanilang biolohikal na katangian ay bilang tugon sa pakikiakma nila sa kanilang kapaligiran. Sinasabing milyong taon na ang nakalipas na ang tao at ang mga bakulaw o apes ay nagmula sa kanilang mga malabakulaw na ninuno, ape-like creatures, na nagbibigay diin na ang tao at mga unggoy ay may isang ninunong pinagmulan.
Si Charles Darwin ay isang British naturalist at biologist na malaki ang papel na ginampanan sa pagtataguyod ng teorya ng ebolusyon. Sa kanyang mahabang pagsasaliksik ay kanyang nadiskubre na ang mga hayop ay produkto ng mahabang proseso ng pagbabago.
Ayon sa kanyang pananaliksik, ang pagbabagong natamo ng mga nilalang o species sa kanilang pisikal at biolohikal na katangian ay produkto ng pakikiangkop nila sa kanilang kapaligiran.
Ang Dryopithecus ay tinatayang nabuhay 23 milyon hanggang 26 milyong taon na ang nakakalipas. Ang kanilang uri ay tinuturing na ninuno ng mga tao at mga bakulaw, na ang mga labi ay natagpuan sa Africa. Ang kanilang mga ngipin ay higit na malalaki kumpara sa mga tao.
Ang Australopithecus, na ang kahulugan ay Southern Apes, ay sa kadahilanang ang mga labing nahukay na kabilang sa species na ito ay natagpuan sa Timog Aprika, Silangang Aprika at Hilagang Sentral ng Aprika.
Tinatayang nabuhay 4.4 milyon hanggang 1.4 milyong taon na ang nakalipas, ay itinuturing na pinakamalapit na ninuno ng mga tao. Ang pinakatanyag na halimbawa ng Australopithecus ay tinatawag na Lucy. Ang mga labi nito ay sinasabing mula sa babae. Ito ay nahukay sa Hadar, Ethiopia noong 1963.
Ang Homo habilis ay species na pinakaprimitibong ninuno ng mga tao. Tinatayag na handyman dahil sila ang species ng tao na gumamit ng sangkapanang yari sa mga bato.
Ang Homo erectus ang tinuturing na ninuno ng tao na nakakatindig ng tuwid. Ang pinakatanyag na labi ng Homo erectus ay ang Turkana Boy.
Ang Homo sapiens ay ang bukod tanging species na umiral hanggang sa kasalukuyan. Itinuturing na pinagmulan ng mga modernong tao. Ang Homo sapiens ay naghunggo sa salitang Latin na ang kahulugan ay taong nag-isip.
Ang taong Cro-Magnon ay halimbawa ng mga sinaunang Homo sapiens na nabuhay sa Europa. Ang mga labi nito ay natuklasan ni Louis Lartet noong 1868 sa France. Ang mga taong Cro-Magnon ay nabuhay 30,000 taon na ang nakalipas. Sila ay may kalimitang taas na 5'55 hanggang 5'7 batay sa mga labing nakuha. Sinasabing mas mahigit na malaki ang sukat ng kanilang utak kumpara sa utak ng modernong tao.
Ang Neanderthal ay natuklasan sa Nether Germany noong 1856 na itinuturing na uri ng Homo sapiens na matagal na naghalo sila ay nabuhay sa Europe at sa kanlurang bahagi ng Asia.
Kung gayon, Sem Hicole, masasabi natin na ang ebolusyon ng tao ay nagsimula pa sa huling pinakakaraniwang ninuno ng lahat ng buhay o ng Homo sapiens.
Tama ka diyan, Seminarian Luz.
Kung gayon, ang sinaunang tao ay isang resulta ng ebolusyon at naimpluwensyahan ng mga magkakaibang katangian at kaugalian ng mga pangkat ng mga nandarayuhan at nakasalamuha nila.
Oh, siya sige. Seminarian Luz, sana ay naipresentar natin ng maayos sa kanila ang teorya ng ebolusyon ng tao.
At diyan nagtatapos ang aming presentasyon ni Seminarian Louie Carmelo Hicole. Hanggang sa muli, paalam at maraming salamat sa panonood.